Okay, kilig to the bones ang mga netizen na magkumari sa SOCMED ang mga litrato ni na James Reid at Issa Pressman nang mag-birthday ang model.
Wow.
May mga nagsabi na nakita nila ang anilay engagement ring at grabe ang ganda raw. Marami nagsabi na super sweet daw ang proposal kahit wala pa namang official statement na inilalabas. Pero sa ngayon, kung totoo man ito, congrats James and Issa. Sana all.
Oo, kasi parang may napansin yatang may suot na engagement
Engagement.
Engagement ring.
ring itong si ano, oo, engagement ring itong si Issa Pressman.
Yung diamond ring.
At syempre nung nag-celebrate 'di ba ng birthday si Issa, oo.
So, 1 plus 1 na, oo.
Tsaka matagal-tagal na rin naman sila magjowa and kumbaga they're not getting any younger anymore, 'di ba?
Pero
True.
Kumbaga, oo.
kung sakali mang engaged na sila, nag-propose man, eh hindi nila pinakita sa publiko yung paglodlod ni James Reid kasi wala namang napapabalita na nag-propose na eh, di ba?
Why not? Oo.
Ang mga tao, ang mga netizen lang, nag 1 plus 1 dahil nakita nga meron ditong diamond ring doon sa suotan ng singsing na habang naghihiwa-hiwa ng sibuyas, meron diamond ring.
Engagement ring, oo.
Inisip nila, engaged na siguro. Pero yun nga, kung engaged na sila, i-announce naman yun ng dalawa, eh, di ba?
Oo.
Sana nga engaged na.
Correct.
Kasi nga, line up to na pareha sila.
Go, oo.
32, si James 30. Tama ba 30 si ano? Si Issa Pressman. Nasa right age na to get married, di ba?
Tama.